Tuyo!
Naghahanap ba kayo ng Dax na siomay? Napadayo nga ako dito ngayon sa A. Simon Street sa gilid ng iMall Antipolo. Halagang 45 pesos mo mabubusog ka na sa kanilang tatlong siomay with Java rice. Dito kay Queen Siomai.
Mga nila lang, tikman na natin to.
Grabe man siomay nila rito. Tax daw to eh. Ay, oo nga oh. Malaman oh. Tikman natin. Panalo. Siomay. Sumakto sa lasa ng Java rice. Kaya pala budget meal to. Kasi wala pa 50 pesos, may sukli pa kang lima, busog ka na.
Yung naman oh.
Grabe. So, open pala sa rito ng 10 a.m. hanggang 7 p.m. ng gabi. Lunes hanggang Linggo. Kaya kayo dyan. Pag dumayo kayo ng Antipolo, dayo nyo ito, napakasarap.